Kumusta kayong lahat, mga taga-subaybay? <clears throat> Pasensyahan nyo na ang ating tugtog ay medyo kakaiba. Pero doon sa mga kaedad ko, gustong-gusto yung mga music na yan. Lalo na binabati ko lalo na to si Rodelio Tambis. Napakahilig sa music niyan, mga kanyang mga video may mga music. <clears throat> Oy, ito po, seryoso pong usapan ito. Ang ating topic, habang may buhay, may pag-asa. Kasi kaya po yan ang pamagat ng ating video. Marami po akong nakikita sa social media o mga balita. Marami po ang nawalan ng pag-asa, kinitil ang sariling buhay. Ay, wala na talaga pag-asa <laughs> kung wala ka ng buhay. Kaya nga ang video natin, ano po ito, hindi po natin hindi ito magwakas ngayon, to dugtong-dugtong po ito. At hindi po ako gagamit ng ibang bida sa ating dula, sa ating drama. Kung hindi ako, ako ang bida dito. Ibig sabihin, ako ang magkukwento. True to life story po itong ating drama kung inyo pong mapakinggan, kapulutan po ng aral ito. Totoong buhay po ito. <clears throat> Ako ang bida. <clears throat> Sana kung buhay pa ang aking mga magulang, di isasama ko sila sa drama. Eh wala na po. Sa edad kong ito, malabo na po na magkita kami ng aking nanay at tatay. <clears throat> Mayroon pa naman ano, yung kung umabot ka ng 100, sana magkita pa kami eh. Unang-una pong binawian ng buhay ang aking tatay kasi <clears throat> hindi ko po, siyempre di naman natin na ano eh, hindi natin alam ang takbo ng buhay ng tao. Maaga siya nagkasakit, na maaga din siya nawala. <clears throat> Pero yung mga kwento na yan, sa bandang dulo, talaga pong nakakabagbag damdamin <clears throat> ang mga dinanas ko, dinanas ng bida. <clears throat> Umpisa natin. <clears throat> Doon sa mga nakakilala sa akin, alam na nila. <clears throat> Diyan ako sinilang sa Dumingag, Zamboanga del Sur. Kailangan kong sabihin kasi yung mga millennial, hindi nila ako kilala. <clears throat> Ako po'y masayahing bata nung ako'y nagkaisip. Madali po akong utusan. Kaya po gustong-gusto po ako ng mga kapitbahay at saka lalong-lalo na sa aking teacher nung nag-aral ako ng grade 1. Doon tayo mag-umpisa, nag-aral ng grade 1 kasi <laughs> ibig sabihin, kung doon man sa mas bata pa roon, wala po akong maikwento, hindi ko pa alam eh. <laughs> Sa grade 1 na lang tayo mag-umpisa. Pero sa totoo lang, nag-edad ako ng 3 taon, 4 na taon, marunong na ako mag-isip. <clears throat> Kaya siguro yung mukha ko matured masyado. Ako po ay ano na ngayon, 60, mag 64 years old na ako. Ito na nga ang, abangan ninyo ang ending nito dahil napakaganda. Kung ganyan, ganyan ang ayos, hindi ko na gagalawin ang kamera ha. Ibig sabihin, dahil sa pangarap ko at hindi ako namatay. Kasi ibig sabihin, pag buhay ka, dapat buhay din yung pangarap. Yan, nakapundar na, hindi ko yan pundar. Pundar ng aking panganay na anak, kanya po tong bahay. Kasi siya po ang unang nakatapos. Tsaka yung mga kasunod naman mga kapatid sa awa ng Panginoon, ano naman, nakatapos na rin sa pag-aaral yung iba. Dalawa na lang yung nag-aral ng college. Ibig sabihin, importante po na masubaybayan ninyo ang kwento na ito. Ha? Sige, sana po, ay, ayaw nyo bang matuto? <laughs> Ay, kung ayaw nyo matuto, di, pwede naman na hindi kayo manood. Pero yung magtiyagang manood hanggang matapos itong ating dula, parang ano to, teleserye. <laughs> Kung inyong pagtiyagaan. <clears throat> Kaya ko lang ipinakita, yun na nga. Habang may buhay, may pag-asa. Pero kung nawalan ka na ng pag-asa, pero buhay ka pa, para ka na rin patay. Yun po ang ibig sabihin, mga kaibigan. Ha? Kaya balik muna tayo doon sa lupa kong sinilangan, sa Dumingag, Zamboanga del Sur. Ilang minuto kaya ang video natin, no? Hindi natin masyado habaan kasi ano eh. Baka walang manood. Hindi, paabutin natin ng 7 minutes. May music naman eh. <clears throat> Dumingag, Zamboanga del Sur, ang aking lupang natawhan, kung sa Bisaya. Tagalog po ang ating gamiting salita kasi <laughs> alam ninyo, ang mga Bisaya marunong umintindi ng Tagalog, pero ang Tagalog hindi makaintindi ng Bisaya. Yan, nakanganga lang yan. Kaya po, ang aking mga vlog, puro Tagalog. Pangalawa, ano na po ako eh, halos mag-50 taon na ako sa Maynila.
At hindi pa po ako nakauwi sa bayan ng aking sinilangan. Ayan po ang di rin po ako nawalan ng pag-asa na makauwi din po habang ako'y buhay pa. <clears throat> Di ba? Kaya nga po nangarap ako dito sa vlogging. Kasi kung dito mga anak ko mayroon naman kabuhayan. Pero siyempre, <clears throat> may mga pamilya yan. Di bale kung magiging milyonaryo lahat yan. <laughs> Yung anim kong anak. Siguro kahit sa ibang bansa, kayang-kaya ko namin pumuntang mag-asawa. Eh, natural lang din po na ano yan, sapat na kita lang para sa pamilya din. Kaya po nangarap po ako dito sa vlogging. Sana matay na po. Ano. <laughs> Ay, matututo kayo dito mga kaibigan. Ha? Kaya lang ako nagpakwento-kwento ng ganun para kayo malibang ba. <clears throat> Hindi na magtagal ang ating video kasi 7 minutes na. <clears throat> Abangan nyo ang part 2. Basta doon pa lang tayo sa lupa kong sinilangan. Tapusin muna natin pansamantala. Patuloy lang sa mga pangarap, huwag mawala ng pag-asa. Bakit kayo nawala ng pag-asa? Tapos, marami kasi mga kaibigan, kitilin ang sariling buhay. Kasalanan po yan sa Diyos. Ha? Sige, sige, hanggang dito na lang muna ang ating video at bukas, araw-araw po, para po itong teleserye tuwing umagang madaling araw. Patuloy lang sa pagdarasal, pagsisikap, tagumpay tayong lahat.